Musugot og sa D M maestra gipaluwas kaulo ilang
Grabe ang kusuga gyud sa linog, Maria.
Seven magnitude ang linog
anak.
seven point six.
dere.
Pero dito man sa di Del Norte man ang kuan, dul-duol gyud.
seven point six sa uban, seven na to dere.
Mas kusog ito ila.
Gani kusog jud kay to. Dili lang ta magkumpiyansa nyo kay basig na aftershock kung napay mo segunda. Kung mga bata og gipakuha jud nako sa eskwelahan kay daghan kayong mga estudyante nga nakuyapan, nga gipangtabang karon sa eskwelahan nila.
Hmm.
Nya naday na igug bato. Una maniguro jud ta kay second
Kini mo iisog ko.
Dili to bato kining
floor ba na sila.
Jo,
kuan to simento.
O simento, na inaigog simento.
si Jara mo isog. Dagan mo ko no.
Hmm.
Kung second floor ba ya no, di maniguro jud ta.
Ya si Betty dito man nagikan sa eskwelahan, unsa may maistorya nimo?
Oh, labaw pa na.
Ako ay nagsundo sa mga bata.
Unsa may maistorya nimo dito sa eskwelahan na kuan?
Tudlo lang siya sa bata. Hu?
Luoy kayo. Luoy kay mga bata, luoy kay mga ginikanan.
Daghan kay
Hilak.
Oh, naghilak. Siyempre, ma makuan ka no, maunsa na, malisang ka.
Malisa.
Ako di ka, pati ako, abi ko na, na ano, na, parang, na, unsa na, nabuang.
Dita, dita.
Kabuhi ko. Karon kabuhi na ang resulta.
grabe gyud sa linog eh.
Oh, tanawa, nagtapok ka niming tanan no. Daghan kay gipangtabang karon mga katigulangan, mga batanon. Kanang hadlok ba dali mahadlok ng mga bata.
Pag abris ambulance to, dako tao.
Ang
Ala, nangilak na pa.
Kung asa gikan sa nasyonal, palihog
importante gyud, Maria,
Huh?
nasyonal.
ang importante gyud sa linog, dili lang jud ka magpanik.
Magpanik.
Ayaw ka maghilak kay ngano.
Kay kung magpanik man ko kagod, nay magpanik isa niya, magpadala tanan, mapanik na
Mapanik na tanan.
Kahinumdum ka dito tas Davao, sa
tanan. Dili na lang jud ka magpanik.
Ni, nisagit naman oh.
Batang.
Sagit naman si Betty, nisagit
Mo gani,
Mas
na pud noon ko.
Kay na
kusog pa to
dapat
ano ko sa kong
diri ganiya.
di ka magpanik.
Nisagit na, nihilak na.
na nakuan ko sa kong anak.
Si Joanne.
No, natural naman na. Dili raman imong anak na ang naa didto.
Nahadlok na noon ko.
Daghang mga bata kay eskwelahan man to.
Sa, sa Davao, seven point
Ampo lang gyud ka kanunay nya dili ta magpanik kay magsige kag panik, ikaw ray matiurok og una-una.
Hoy, ingon pa si Mama. Nakita na daw niya sa post nga dili mag-eskwela karong Bernisa kay naay maabot nga linog Bernes.
Ano
Kita na ko gani
Unsay petsa ron, petsa diyes?
wala man na
Oh, petsa Jis.
Ni ano wala man na na.
gabi tanaw na ko.
Mama na.
Mama nako, si Papa pud kita man pud siya.
Di lagi.
Nga dili lagi mag-eskwela ang uban lagi wala gi pa eskwela. Kay naa linog.
Lain-laing lugar sa Pilipinas.
Sa lain-lain nga lugar murag na na sila yung mga ano ba, mga haka-haka nga muni muna.
Na diri di ay mo moapil di ito ah.
Nya daday diri Mindanao day ta diri igo.
Hoy, pag ing pag
Pagunsa?
Ay, igo ka.
Kalimot na noon.
nanguri ko. So, nakalimot ko sa akong gingon.
Ay, limot-limot.
Ha? Asa man?
Tumpag oy, tumpag oh.
Ay, oo, lumak bitaw siya.
Tanaw na ko ang mga eskwela na ito sila lang lumpag man.
Lagi pero
Kaya na ko na.
No, abog-abog no, agi.
Abog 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 lang crack.
Ah, lumpa gani ang kuan dayo.
Labi kay na og makuha na no kay brakwan. Bilang matumpag lang ko sa ni building. Wa jud natumpag.
Hoy, pag
Panawagan po mo, di po mo manubag. Kana lang
lagi
lagi naman na
ninyo.
lagot kayo.
nakakuan oy.
Wala, tumpag.
Ang mga tao diri nangaratong na.
Tumpag lagi. Naratol na niya kasi di lang mo tubag.
Grabe.
Dapat ko
Naglagot ko sa kong anak ba dara oh. Gahi kay ulo kapila na ko gingnan pag na emergency padalon nimo cellphone tubagon. Gion ang cellphone wala ko tubagan na sige nog tabi siyang classmate.
Oh, ampo ni Ala dong.
Tabi ba day?
Tabi gyapon.
Tuwa dong.
Nagi, hoy, night teach.
Dapat mo yung tama.
Ampo ni Ala
Night teacher din nagyawa
Kumpir
na tuwa.
ganina nga biskin galino
ko ma.
Tel.
estudyante ga. Hala dula pa, hala.
Kaya ato bang ni kuya?
Yawa kay kay no.
Na, ampo. Ano ampo.
Tong kuan tong schoolmate namo, yawa kay
Sigdula.
Tuwad ala oh, ana ampo ala.
English life.
Plus na na
Sila imong kabuang.
Upo ni Ala, sige. Ampo ni Ala, pareha ni Daddy, nagtutuan.
Mao to Maria og amping tong ninyong tanan.
Oh, maora jud to. Basta mag-amping ta ninyong tanan kay wata kabalo basin napay segunda.
Mas maayo gyud wala na segunda.
Yan na, asa na ka nila?
Mas maayo jud ang tanga wala na.